Tara sa V Tour Endurance Challenge version two, muli nating subukin ang tatag at tibay at performance ng T V S Ntorq one two five at kung gaano nga ba katipid ang Ntorq one two five pagdating sa konsumo ng gasolina. Bago pumasok sa grid, full tank ang aking Ntorq one two five. Sa biyaheng ito, kasabay ko ang Team XTeer, si Boss Joey na naka-Aerox, si Ship Vlogs na naka-N MAX. Pagkatapos ng unang bakbakan, one hundred twelve kilometers, papunta sa unang checkpoint sa P T T Lucban. Sabay-sabay na din kaming nag-full tank at nagkarga ako ng two point eleven liters o one hundred thirty-three pesos. After ng bakbakan papunta sa second checkpoint sa may bypass Lopez Quezon, all the way sa third checkpoint sa Edling's Cafe sa may Del Gallego, nagkarga kami ng gasolina sa Rustan's Gasoline Station. And after ng one hundred eighty kilometers, full tank ulit kami. Nagkarga ako ng two hundred forty-six pesos, three point nine liters.
So kaming tatlo nagpa-full tank. Ah, kasama ko is N MAX saka Aerox. Yung N MAX three eighty-four, yung Aerox three fifty-seven, si Ntorq two forty-six, di ba? Sumasabay tayo pero pagdating sa gasolina, ang laki ng diferensya. Kaya sulit, fuel efficient, Ntorq one two five.
Bakbak ulit papunta sa fourth checkpoint,
Hey boss, nasan tayo boss? Calauag. Calauag. Calauag, Quezon.
all the way sa first photo ops sa Puente de Malagonlong at muli nagfull tank kami sa P T T Lucban, one hundred sixty-one kilometers at nagkarga ako ng one hundred ninety-two pesos.
O three point one liters.
So one ninety-two kay Motolex. Sabay Boss Joey is two ninety-six. Yan o. two ninety-six. Inalog, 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 inalog. Ooh. So yan ang kay Chief Vlogs, two hundred ninety-two.
Bago pumunta sa second photo ops sa Japanese Garden at extra route sa papunta sa Punta Marker. At mula sa P T T Lucban pabalik ng finish line, one hundred sixty pesos, two point five liters. Total, nagkarga ako ng seven hundred thirty-one pesos at eleven point nine liters sa aking Ntorq one two five sa biyahe ng V Tour Endurance Challenge. Ganyang katipid at maaasahan pagdating sa gasoline consumption ang T V S Ntorq one two five.